Ito ay isang Gibson Les Paul Studio. So ito yung isa sa mga pinakang budget-friendly nilang models, Les Paul Studio. Sa mata ng hindi marunong sa gitara, iisipin mo tigli limang libong gitara lang to eh. Upon checking sa internet, nagkakahalaga siya sa second-hand market ng mga sixty-nine thousand to sixty-two thousand pesos. Ito yung kanyang specs. All mahogany, fretboard ay rosewood, and made in the U S syempre.
America, fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah!
And simulan na nating inspectionin kung ano nga bang meron sa Gibson na yan. Napakamahal niya mga inang mga gitara niyan. Presyo na ng motor. Simulan natin sa headstock. Ito yung uh, trademark Gibson logo, truss rod cover na nakalagay ang model, Studio. Yung kantuhan niya rounded, parang pabundok siya. Kaya may pagka-quality yung feel nitong cover pa lang. Punta na tayo dito sa tuners and Gibson Deluxe tuners. So no doubt, yung quality ng tuners nito ay very, very precise. Nandito yung kanyang serial number, zero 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 three eight one three nine one, made in the U S A. Na makikita natin sa neck na mahogany po siya, obvious kasi brown na brown, satin finish, madulas siya sa kamay. And dito sa headstock, kita nyo yung dugsong ng dalawang kahoy. So, ito yung isang buong kahoy, tapos merong ekstrang dalawang maliit na kahoy na nilagay dyan para makumpleto yung shape ng ating headstock. Construction mismo ng neck, wala siyang volute, straight lang. And wala tayong makitang scarf joint dyan guys. Dire-diretso lang siya. Isang piraso na mahogany, solid, oops, may tissue. At syempre, set neck na gitara ito. Kaya wala yang screw, hindi yan pwedeng tanggalin. And punta na tayo ulit dito sa harap. Yung nut ay ni-replace natin dito sa shop kasi pina-set up to. Ang nakalagay na ngayon dyan ay new bone synthetic bone nut. Kaya maganda na yung setup nito. Let's proceed dito sa fretboard. Rosewood siya. Ayan, kita nyo yung grains. May mga butas-butas. Meron tayo ditong mother of pearl inlays na trapezoidal. Ganda ng inlays nito. Oh. Ang kinis niya eh. Medium size na frets. Yung fret ends natin ay hindi siya rounded as you can see guys. Pero iba yung pagkaka-chamfer ng fret ends niya. Kita nyo? Yan. Naka-slope. Hindi siya yung straight na parang tinapyas. Pero hindi rounded yung mga kantuhan, no? Eh, yung kanto ng ating fretboard ay matalas. So, Ramdam mo yung kanto dito kaya medyo nababother ako actually pag nag-i-slide ka. Side dot inlays. Malalaki siya pero parang napaka-basic yung forma. And yung pagkaka-install ng frets sa kanya ay lampasan yung tangs. Kita nyo? Itong nakabaon. Yan, diba? So lampasan siya, hindi siya ginupit, kaya may chance na mag-pop out yung frets nito pag gumalaw yung kahoy, pag nag-shrink. Hmm, okay. So kinikilatis ko ng mabuti yung fretworks kasi I'm expecting so much sa gantong presyo. Eh, parang hindi rin masyadong perfect yung pagkaka-crown nitong mga frets. Weird. Alright, yung neck feel naman natin, may pagka U-shape siya, pero hindi siya mataba tulad ng ibang Gibson na na-try ko. Medyo malapad na parang letter U. twenty-two frets. Ang weird, no? Kasi yung sa fretboard, sa gilid, hindi makinis. Pero baka ito talaga yung style ng model na to. Hmm. Tapos na tayo sa neck and punta na tayo dito sa ating body. Sa unang tingin, mukhang isang buong piraso siya ng mahogany. Pero, ayan, kita nyo na yung dugsong. So, dalawang piraso ng mahogany yan. Ayan yung guhit. Ang nakakatuwa sa kanya, hindi siya masyadong obvious. Ang galing nung pagkakadikit. Talagang minamatch nila yung hibla ng kahoy para hindi kitang kita yung difference ng dalawang piraso ng kahoy. Pero, heh, makakalusot ba yan kay Gefrocks? Siyempre hindi. Three-way toggle switch. Uh, nakalimutan ko yung model ng pickups. Wait, tingnan lang natin sa internet. Hindi mo naman kailangan may memorya lahat eh. Alnico Burst Bucker. Whatever that means. Alnico magnets. So hindi ko na to bubuksan guys, no? Kasi itong gitarang to, pinalinis lang naman sa akin tsaka pinalagyan ng bagong nut. Tinutour ko lang kayo kung ano yung makikita nyo pag bibili kayo ng Gibson Les Paul Studio. And ito meron tayong uh, scratch plate, Tune-o-matic na bridge, notorious na notorious na nawawala sa tono, lalo na tong G-string. Actually, sineset up ko siya kanina. Talagang yung G-string, hindi mo makuha ng maayos yung intonation, which is yan talaga yung design ng Gibson for some reason. May quirk talaga ang mga Les Paul. That's something na kailangan nyo malaman pag bumili kayo ng Gibson. <laughs> It has something to do sa design ng Tune-o-matic bridge at saka yung scale length niya. So when we say scale length, yun yung haba ng strings from bridge hanggang sa nut. Mas maiksi siya kaysa sa mga Fender, and ang resulta ng mas maiksing scale length or haba ng string dulo sa dulo ay mas malambot siya. Mas madaling i-bend yung strings, hindi siya lumalaban. And punta na tayo dito sa likod. Tignan ulit natin yung body. Ang galing ng pagkakadikit. Hindi halata na dalawang pirasong kahoy yan. Tingnan natin kung ano yung mga electronic components nito. Okay, natanggal na natin yung screw. Quality ng screw ay very, very good. Hindi nabibilog. Ang sarap sa feeling. Yung quality ng screws guys kasi, mararamdaman mo yung Tigas niya pag binubuksan mo or tinatanggal siya. Ayan, ito na. Ito ang medyo kakaiba, hindi common. Ito yung pinakang ground plate natin para dito tinatap yung mga components. So, imbis na gumamit tayo ng shielding, ito na yung magse-serve as shield. Tama ba yung sinasabi ko? Ewan ko, di ko alam. Bobo ako. Since itong plate na yung nagse-serve as shielding, yung back plate cover natin, eh di wala ng foil. Hindi na kailangan lagyan. Yung pagkaka-route natin ay, hmm, ang weird nung talim. Iba yung machine na ginamit nito. Hindi siya smooth. Ayan oh, parang, parang layer-layer yung pagkaka-route niya. Pero totoong mahogany yan, di ba? Brown, mahogany brown. Yung wire natin from the switch ay shielded din. Okay, nakatap. Gibson, potentiometers. Yeah, sariling brand ng potentiometer. Yeah, lahat. So, ito yung volume to the tone. Ang nagko-connect sa kanya ay capacitor na ano to? twenty-two capacitors, guys. Yan, ceramic capacitors. I bet twenty-two parehas. Mamaya tingnan ko rin. Baka naman tinitimpla nila yung sound, no? Para magkaroon ng ibang tunog yung bridge versus dun sa neck. Yep, same lang. Ceramic capacitor, same value, point two two three. So, ang impression ko dito sa sound ay balanced. May mids, hindi matreble. Yun ang base sa naka-install na capacitor, no? And hindi rin masyadong ma-bass. So, malinis sigurong tumunog to. Tingnan natin yung value ng mga potentiometers. Yan, so American size yung mga nut natin. thirteen millimeters yung kailangan mo para matanggal mo yung potentiometers. America! Fuck yeah! Dun, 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 dun. Medyo mahirap tanggalin. Well, actually guys, nahihirapan akong tanggalin. Pero I'm assuming since humbucker siya, five hundred K potentiometers yan. Baka kasi magkaroon pa ng problema pag pinilit kong tanggalin. Pero hayaan nyo na, five hundred K yan na Gibson pots. <laughs> Yan naman usually ang ginagamit pag humbuckers, no? Di ko lang alam kung linear or ano to. Okay, inspectionin natin yung pagkaka-wire sa kanya. As you can see, malinis ang pagkaka-wire. Hindi sobra-sobra. Ito yung sa output jack, well insulated. Kaya mm, nakatap dito. Meron talagang may station para sa ground. And ito yung ground wire para sa bridge. Yan, may alambre. Ang galing. Naka-technique ako dito. Ginamit nila yung ground wire from the bridge para maipon lahat ng wires. Ayan, no? Siya yung nag-hold para hindi nangangalat yung wire. Ganun pala sila. Ang galing. Great idea. Yeah, that's it. Punta na tayo dito sa three-way switch and we have a normal Okay, yan lang makikita mo para dun sa ating switch. Ang weird talaga nung pagkakaroute nito. Yung parang may thread ng screw. Very weird. Alright, so sound check! Clean, pinakang boring na sound. Neck. Responsive siya sa gain. Nagbe-break up kaagad yung tunog ng amp ko. Middle position, parehas ng humbucker. Ito yung sound niya sa clean na may konting gain. Bridge. Pag tinutugtog mo, ramdam mo yung vibration ng strings sa katawan. Parang sumasanib sa'yo yung notes. May ganun siyang feeling. Mas magaan yung guitar. Unlike ibang Les Paul na na-try ko, ito magaan to. Yung sound niya malalim. At gusto ko yung tunog sa settings niya ngayon. Clean na nakakalahati yung gain. Nagkakaroon ng konting crunch na kaagad. Hindi kagaya ng ibang pickups na tinatry ko. So parang buo-buo yung sound niya. Try na natin pag naka-overdrive siya. And humanda na kayo sa aking lead guitar skills. Neck. Yeah. Hindi masyadong pronounced yung tunog ng bawat string. Medyo nagbe-blend siya ng konti. Drop. Yeah, may malalim yung tunog. Try natin yung parehas na pick up. Eh. Bridge.
Shinare natin tong video na to kasi curious din ako dati pa kung bakit napakamahal ng mga Gibson, and uh, kita nyo naman na itong model na ito parang napaka-underwhelming ng features niya. Sobrang simple. Ang isang bagay na na-amaze ako ay yung wirings. Kakaiba yung ginamit nila, sariling brand ng pots, iba yung technique, iba yung method. Hindi common yung paraan nila ng pagwa-wire ng mga components nila. Kaya that's something na special about dito sa guitar na to. Ngayon, may tanong ako sa inyo guys. Worth it ba yung price tag nitong gitarang to based dun sa nakita nyo? Yung sound niya rock and roll talaga, pero hindi siya up to spec dun sa mga bagong lumalabas na guitars. And hindi rin naman siya high output, pero deep talaga yung tunog niya. Tapos yung kahoy, magaan siya. Magaan na gitara to. And pag nagpe-play ka, ramdam mo yung vibration sa iyong katawan. Kaya may connection ka with the instrument. Hindi lahat ng gitara ay may ganong connection sa player. Siguro yun din yung special sa Gibson. Pero still, sixty thousand pesos second hand. Mapapaisip ka talaga <laughs> kung bakit ganun kamahal, no? Comment down below kung ano sa palagay nyo ang reason kung ba't napakamahal nitong gitarang to. Ako as a pangkaraniwang tao lang na nagkataong nag-aayos ng guitar, yan din yung mga questions ko and sinasama ko lang kayo sa pagtutuklas ng mga bagong bagay when it comes to instruments na kinalilibangan natin. Big shoutout kay Sir Warren Santiago. Sa kanya po itong gitarang to. Pinalinis niya lang sa akin. No major issues. Pinapalitan niya lang ng nut and talagang checking lang ng setup and cleaning. Maraming salamat.